Stress ako sa sa Lalamove ngayon, sa book ng Lalamove, nakaka-stress, no? Ah, sa mga sedan, di ko alam sa mga motor, pero alam ko marami ng issue sa Lalamove. Alam na alam ng mga nakakotse yan. Lalo yung mga walang sticker, yan, alam niya, alam nila yan na darating ang panahon talaga na ang Lalamove na yan, ihina na talaga. Una-una kasi, yung commission nila na ika-cancel ka na. Mataas yung commission ng ano eh, ng Lalamove sa ano eh, sa bawat na di-delivery natin. Minsan kasi ang may mali na si Lalamove, katulad kanina. Ang binuko alam ko San Juan to San Juan. And then pag-click ko, nakarating naman ako sa may San Juan na pick up. And then yung drop off na, nagulat ako Pasig. Pinalo ko baka naka, namalikmata lang ako San Juan to San Juan. And then, yung pala, inassume ko pa yung customer ang nagkamali ng book kasi nakalagay, nakabook, nakapin sa Pasig na dapat San Juan to San Juan. Ah, and then tumawag siya sa akin, sabi niya, mali daw yung ruta na pinupuntahan ko, dapat sa San Juan. Sabi ko, ma'am, teka lang, ah, sumusunod lang ako sa Lalamove. And then yun na nga, yun na, yun na, na-deliver ko naman ng tama, and then tumawag sa akin si Lalamove na, na mali daw na i-cancel ko. Hindi ko naman problema yun eh. Ah, feeling ko, sa system ni Lalamove, lalo't kapag naghahang ang isang, naghahang yung cellphone nyo, sa system na ni Lalamove ba nagkakamali? Kasi bakit? Yung isang deliver ko dapat, na San Juan to San Juan lang, nakapunta ko ng Pasig, malapit na, at bumalik ulit ako sa San Juan, parang dalawang ride na ang ginawa ko. So, talo na ako ngayon. Eh, di ako pa ngayon na reklamo ngayon. Pero, ganun pa man, naayos pa rin. Kaya nga lang, kahit sabi mong naayos, ako pa rin ang talo. Hindi talo sa pera, talo ko sa oras, sa biyahe. Kasi yung gas na nakonsumo ko. Diba? Oh. So, okay lang, okay lang. Kaya, kanina, hindi na ako bumiyahe ng Lalamove dahil sobrang dismaya ko na talaga. Sabi ko, nananahimik yung kotse ko sa parking eh. Eh, ako ah, extra ko lang naman itong Lalamove kasi may tindahan ako, may negosyo ko. Siyempre, kasi gusto ko na habang naghihintay ako ng customer na walang tao na walang ginagawa, bumibiyahe ako. Ah, yun lang. Medyo hindi na maganda si Lalamove. Itatry ko sa iba. Sa ibang apps, yung Spotify, itatry ko. Hindi na maganda ang ano sa Lalamove. Siguro sa mga Pick up, ah, uh, yung malalaki, yung mga, yung mga close van, siguro doon maganda. Siguro doon. Pero dito sa sedan board, eh, hindi maganda, hindi maganda. Masisira pa yung sasakyan nyo. Wag na lang. Wag nyo na subukan sa lahat ng mga naka-sedan na pumasok ng Lalamove. Mag, ibang, iba, iba na lang. Iba na lang, ha? Iba na lang. Wag lang sa Lalamove. Lugi, lugi kayo. Pero kung ikaw yung mga pick-up van, okay yan. Okay si Lalamove yan. Yun lang, yun lang, yun lang.